Hello, hello mga katigangs. Tikim-tikim tayo ng dessert. Ito, macarons ito. Sa atin ang tawag ay bukayo sa Ilocano. Ito naman, hindi ko alam, kaya tikman natin. Isawsaw natin dun sa white chocolate. Masarap. <laughs> Parang white rose itong ano, itong dekorasyon, itong ano niya. Ito. Icing niya. Masarap. Isawsaw din natin sa brown chocolate. Okay. Masarap. <laughs> Tikman din natin yung ano, kamayin natin yung ano, macarons. Bukayo. <laughs> Okidoki mga katigang. Tuloy ang kain. Bye-bye.